Iba yung suka. Ito, prehistoric tree. Turquoise.
Ano yan?
Palm tree.
Prehistoric tree to?
Hindi naman, mukha lang ano, kakaiba.
Mukha nga siyang kakaiba. Para siyang saging na ginawang pamaypay. Kakaiba, no? Bakers Hill.
Turtle! Turtle! Tortoise.
Ala, tot buhay yan?
Oh, boy ka? Galaw ka nga. Galaw mo yung kaliwang paa mo.
Tortoise.
Nahiya.
Doon tayo sa may tiga.
Tortoise.
Laki.
Michelangelo.
Yan.
Para pala siyang ano, no? Para siyang park.
Picture ako dito eh. Picture ako sa no, park to.
Mga hugot line. Ayos to ah.
May sakay kayong bus papunta doon sa airport. Ako na dito,
Yes.
ba't siya kasi kukunin ngayon?
Ah, to para siyang park lang siya. Wala siyang kainan talaga.
Hindi, tara doon sa baba.
Meron, may kainan dyan. May pizzahan dyan.
Ah.
Puntahan natin yung Peacock, sabi ko.
Ewan ko sa'yo. Hawak mo yung kanina.
Bakers Hill. Ayos to Ray ah. Para pala tong, para siyang, parang Burnham na ewan. Ano.
Hindi no, diretso from dagat, diretso rito.
Diretso, no? Amoy mga asin tayo.
May asin pa nga ako, wala na.
Malamig dito talaga Ray, or parang ito lang yung galaan lang.
Ito na yun. Hindi, may ano dito, may pika.
Ayos, nakakain ng ano, tamilok.
Hindi ng balat ko.
Nakakain din ng tamilok. <clears throat> May pangyabang na ako kay Airpods.
Kaya mo nanginginig ako. <laughs> Tangina.
Pero pang ilang kain mo na yan?
Pero hindi ko nakain nung una, niluwa ako eh.
Ko, so, ito lang yung totoong nilunok mo.
Oo.
Kala ko naman, Ray, mas marami ka na nakain sa akin.
Hindi ko siya naluluwa.
Ito, ang ganda. Ah, share natin to ng paganyan. Alin, Ray? Playground, playground. Ah, Hmm. So nakapunta ka na pala dito, Andoy. Yung mga, ay, pero mga ano pa, estudyante pa kayo nun.
Hindi, yung ten years ago din. Tatlong, tatlong araw kasi yun. Puro yung unang, unang araw.
Mm.
City tour. Ito, ah, uh, Bakers Hill, Crocodile Farm, ano pa ba pinuntahan natin?
May crocodile farm din pala sila dito.
Yang Plaza Cuartel, Baywalk. Yan yung first day na ano, na itinerary.
Mm.
Pero, hindi ko matanda. Tanda ko lang yung mga nasa unang mga pinagpipinagpipicture ko. Hindi, wala pa ito dati.
Si Shrek.
Meron baka mga ten years ago pa naman.
Si Shrek. Shrek. Ito ka pala Shrek. Pero pala, putol na ito. Shrek. Wala, putol na yung tenga ni Shrek. Ano yung mga ano, parang may zoo rin. May mga hayop. <clears throat> Wala, may peacock nga. Ito, parang gansa. Busy siya kumain. Peacock, peacock tayo, peacock. Kasi parang stress ng balahibo niya.
Pre, nandito yung marami.
Ha? Mas marami yan? Pero wala nagbubuka.
Wala na eh.
Ah, ba't ang puti nila? Ba't ang puti ng peacock dito?
Babae yan eh. Ayun yung lalaki.
Ang dami, Ray.
May video ko na to. Ay kaso nasa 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 naka-cellphone ko.
Ganda pa siya, oh. Maganda pa yung balahibo.
Oo, parang nalalagas na. Stress siguro itong mga to.
Ito yung magpapalit din ng balahibo yan para sila.
Uy!
Ba, nalaglag yung bata. Hindi naman, taas ng lipad ng isa, oh.
So, ang ganda.
Naging puti na nga yung isa, oh.
Or natural nilang kulay ng iba yan.
Hindi. Nalahian ng manok.
Puta.
<laughs>
Anong lamok?
forty-five days na
forty-five days.
Puting ano no, peacock. Ayos to, albino.
Albino eh. May, may black siya eh.
Ay, hindi nga. Ay, hindi pala albino. I wanna see your peacock. Kaya yung peacock, Ray.
Kihan. May kihan. Para ba tunog ng mga to? Nag-asabong din yan eh. Nakita ko sa YouTube.
Panagagawa ng babae.
Yung lalaki yan. Kaya nagpapalit siya ng balahibo.
What bird is that?
Sa Tagalog, anong peacock? Anong peacock sa Tagalog? Ano, anong peacock sa Tagalog?
Butong utin. <laughs> Hindi ko rin alam, pre. Utin talaga.
Di ba yan ang pabo? Hindi yan pabo yan, oh.
Ay, iba. Parang ang pato yung pabo.
Pabo, isa.
May, may Tagalog to pero parang malalim na Tagalog. Ah.
Ah, posible.
Wala naman sa Pilipinas yan.
Hindi, parang pabo nga.
Pabo? Pabo ba? Di ba yun yung galaw? Di ba yun yung pabo?
Peacock iba yun.
Ah, yan ang pabo.
Yung pabo yung may sungay, may ano dito, may titi sa may tuka.
Ay, parang meron may tuka na ganun.
Ayan, ayan, ayan.
Paturok, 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 paturok. Turok mo, turok mo.
Pag magme-mate yan sila. Ayan, yung dalawang yan. Kaso wala, walang kulay.
Wala, di pa yung mag-mate kasi ano sila eh.
Siyempre, ba't
Pabo. O, pabo nga, oh. Pabo royal.
Ah, paboreal. Ah, Tagalog niya?
O, di pabo. Yan ang pabo.
Pabo rin pala Tagalog.
Pabo.
Paboreal.
Paboreal.
Paboreal. Ang haba.
Oo, oh, napakasamang salita naman, boreal.
O, pabo. Pabo royal.
Paano bang meron sa Boreal? Boreal kasi diba parang yung sa
Sabihin,
Libing,
Boreal.
maharlikang pabo.
Parang,
libing niya.
Ah, maharlikang pabo.
ah, sa Ilocano?
Pero meron pang mga libreng pabo.
English.
Yung walang kulay.
Aji, ah.
Dami nila oh. Eh, medyo mahaba pa buntot na nandun oh.
Ano sa dulo?
Oh. Ano?
Ano, ano inaayos nila dun? Kaya maglalagay yata sila ng penguin.
Hindi mabubuhay ang penguin dito.
Ito na mo, maglalagay sila.
Init dito naman.
May penguin. Kaya nga sa bagay. Ano kaya? Sea lion pwede.
Ah,
Si Shrek nga nabuhay. Ano?
Ayun nga, si Shrek nga nandyan eh. Nakakatuwa naman. Pag pinasok ko yung lens, nagpo-focus talaga siya ng maayos.
May video ako niyan.
Oh, may penguin pa dito.
Yung nakabukas, na nakabukas ng balahibo?
Oo.
Jeff, Jepoy, may penguin pa dito. Bago lang.
Saan? Ayun, yun nga yun yung ano ko, eh, penguin din eh. Malamig, bawal daw dito, man dito malamig.
Oh, penguin na statwa.
Ayun, statwa. Daming peacock dito, Ray. Baka naman marami na talaga, meron na talagang local na pink
Pero nangingitlog yun.
May local peacock dito sa Palawan, but then it,
Ang seal ng Palawan ay government seal ay ano.
peacock.
peacock. Oh, so marami nga dito.
May wild peacock dito pero wala na yata.
Wala na, wild na nga eh.
Wala na, pinapanood ko yung documentary nun eh.
Nag-wild. <laughs> Hindi. Hindi.
Yung last peacock ng Palawan na uh, yung talagang endemic, endemic for ano.
Sobrang laki. Ah, endemic sa Palawan.
Pero hindi ganyan itsura.
Hindi.
Medyo brown.
Ay, hindi ko na maalala.
Hindi, ang ganda ng kulay.
Pero pinapanood ko yung documentary na namatay na yata yun.
Pag nag-open yan, Jepoy, ang ganda. Ma-amaze ka.
Oo, oh, ang ganda nga pag na...
Oh, may pattern yun.
Field trip ka pa ako huling nakaano nito. Nakakita na peacock na nakabukas yung actual.
Dami, like mo, dami.